Hi mga loves! Magtutupi na tayo sa ating mga labahan. Tupi natin to kasi may second batch pa to na tupiin. <laughs> Makati yung ilong ko. Hmm? <sighs> Meron pa to. Next. <laughs> Ay, taba ko pala. Kala ko ba pumayat na ako? Char. Hindi. Pumayat naman ako konti. Hindi ako tulad dati na sobrang taba ko. Konti lang ang nabawas. Dito muna natin siya ilagay. Kasi meron pa tayong second batch sa sa taas. Tayo mong girl. Okay. Tayo mong girl. Okay. Dami mong girl. Okay. Dami mong labahan. Okay. Dami mong labahan. Okay. Dami mong labahan. Okay. Kasi tamad ka magtupi. <laughs> Hindi. Matutupi ko naman sana to kaso yung ngipin ko kasi masakit. Yan, nilibang ko na lang. Parang ano. Ah. <clears throat> Yan, ganyan. Sari-saring problema sa ulo mo'y tumutukta. Lahat ng aking panahon, inunod mo bakit sumobra. Huwag ba lang tumawa, tumawa ka. Tawanan mo ang iyong problema. Di mo dapat dibdibin at huwag mong masyadong damdamin. Tanggapin mo ang iyong kabiguan, dahil yan ay pagsubok lamang. Kasi ikaw nagtiwala, tiwala lang. Kaya't lumaban ka ng patas. <laughs> Kung ano lang ginagawa ko mga loves, pasensyahan niyo na ako mga loves ha. Bye!